Kain mga kaogang. Ay, kaitsurahan ni Ogang, ano? Ayan, gulay for life. Sarap to mga guys. Minsan lang to kasi.
Mm.
Ayan! Hindi mo na ako. Mmm, sarap. Mm, asim. Ang asim.
Ano yung maasim? Ang dami mo suka nilagay.
Mm, Shanghai. Mmm, sarap. May kamatis pa siya, ha? Mais yung kanin, guys. Mm, okay. Okra. Mmm, malutong-lutong. Mm. Hindi na uso.
Last na to, Neng?
May kailangan maano talaga tayo.
Last na to? Okay?
Mm-mm. Mm, sarap. Bili ko tong oh, mm, yung kamote. Ang daming ulalo.
Mm.
Hindi namin gano'n nakain.
Matigas ah. Kinain ng lupa.
Sarap. Hindi namin kin... Hindi yung pagluluto. Okay na yan. Maasim. Pero okay naman.
Ayoko ng suka, nasakit sikmura ko.
Okra.